Dead on arrival ang 30 anyos na motorcycle rider matapos na maaksidente sa pigmamanehong motorsiklo sa kahalabaan kan Maharlika Highway sakop kan Barangay Flor de Lis, Milaor, Camarines Sur. Mag-aalas 6 nin banggi kan nakaaging Sabado, Nobyembre 4. Binisto ang nagadan na rider na si Arnel Villarasa kan Barangay San Gabriel sa banwaan kan Pamplona, parehong probinsya. Segun sa PNP, mantang pigbabaybay ni Villarisa an nasambit na dalan, bigla na sana ining suminalpok sa inutan kaining tricycle. Rason ngani matumba ini sa iyang motorsiklo na nagresulta naman sa pagkakabangga sa iya kan kasunodan niyang kotse na kuminitil kan sa iyang buhay.
Di pa po masabi kung marikas ang mga padalagan kaini po. So, ta, ini po kaya digdi sa, ini kaya nga so Barangay Flor de Lis ini, straight po niyo. Pwede pong marikas ang padalagan niya, pwedeng maluya po ang dalagan niya.
Dai na sinangatan pa nin kaso an driver matapos na maareglo an pamilyang nabayaan kan motorista. Sa banwaan kan Baao, irido man an sarong babayi na pigsasabing may kakundian sa pag-iisip, matapos na mabudalan nin motorsiklo alas 7 nin banggi kan parehong aldaw. Sa impormasyon, nasapol an biktima mantang nagbabalyo sa tinampo sakop kan Barangay San Juan. Napag-araman man kan PNP na marikas an padalagan kan nakabanggang suspek na pigsasabi man na menor de edad pa.
Pati maski rin na ano yan, mag-ingat po kita sa pag-drive, lalo-lalo na kan motor, na iwasan ta po na ano yan, na mag-drive na warang manigong lisensya. As in, safety first, pirming pinag-ano ta po ang safety. Kumbaga, magmumotor kita, luway-luway lang, lalo na kung nasa, ano kita, nasa tinampo, luway-luway lang po, lalo-lalo na kadakol na mga tao. Yun nga din po. Asin duman sa ano yan, bako lang nga ning, ano yan, bako lang itong with special needs na, kumbaga, pati relatives ninda, ano ninda, bantayan ninda itong saindang mga relatives na kung sakali man na nagluwas, pakireparuhan man ninda.
Sa presente, nakaluwas na sa ospital an biktima. Nagkaigwa naman nin pag-uulay an kada pamilya asin nagkaareglohan na. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.